Mga magandang gabi mga kapatid, mga katoto. Ito ang parking papunta sa Esplanade Rotonda. Yan, motor, motor, kabilaan, sa kabila, puro mga kotse, yon. So pwede kayong sumakay ng jeep. Pwede kayong bumaba dito. Mas maganda sumakay na lang kayo ng jeep. Kung galing kayo ng North, bababa kayo sa may Manila City Hall. Pagkatapos, sa post office pala, tapos lalakad na lang kayo papunta rito. Ito mga kainan, no? Ang dami namang kainan, no? Sarap ng kain ni Bossing, oh. Oh. Oh, ang sarap, oh. Oh, yan, sarap ng ano, mangga. Oh, mangga, mangga. Mangga, oh, mangga.
Hindi, kasi ayun, no?
Ang tawag dito, Jones Bridge. Ito yung pinaganda ni Mayor ni Yorme. Oh, ganda na ng Jones Bridge. Daming pagkain, mga food streets. Ganda na. Kala mo nasa Hong Kong ka. Nasa Singapore. Oh, Singapore lang bang may ganito? May ganito din ng Pilipinas. Oh. Mas maganda pa to sa Singapore. Oh, ito yung post office building. Yan ang post office building. Yan. Ito yung Jones Bridge. Ito ang Pasig River. Yan. Diba? Walang pinag-iba sa Singapore. Ang galing ni Yorme, no? Kung lahat ng mga local government officer, ganito ang gagawin sa kanilang lugar, eh siguradong uunlad ang Pilipinas. Kahit man lang sa turismo.
Ang daming nagdaang mga mayor dito pero hindi napaganda to ng ganito. Si Yorme lang nagpaganda nito. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, yan. Kaya kung gusto niyo magpahangin sa gabi, punta kayo dito ng mga bandang alas 5, alas 6. Oh, di ba? Parang Hong Kong din to, parang Singapore din. So hindi niyo na kailangan pumunta ng Singapore. Dito lang sa Maynila, sa lugar ni Yorme. Oh. Konting-konting diferensya lang, oh. Diba? Oh, kita nyo? Nag-iiba-iba rin ang kulay ng fountain. Oh, saan ka pa? Kung lahat ng mga local government officials na ini-elect kapareho ni Yorme, eh siguradong uunlad ang Pilipinas. Kahit man lang sa turismo. Oh, di ba? Dating site pa, dating site. Yan ang mga nagde-date. Oh, di ba? Ang ganda. Mga kababayan, mga kapatid. Pwede kayo mag-picnic-picnic, oh. Sarap kumain. Oh, di ba? Pag pupunta kayo dito mga alas 5, alas 6 para hindi na mainit. Pahangin kayo, pahangin. Anong sa inyo? Anong sa inyo?
Bilib na kayo kay Yorme. Yung pa oh, sa kabilang tulay oh. Kita nyo yun sa kabilang tulay, ang ganda pa. Oh. Punta tayo doon sa kabilang tulay. Punta tayo doon sa kabilang tulay.
Try ko lang muna.
Parang Singapore na rin, di ba? Ang galing ni Yorme. Oh. Daming namamasyal. Oh, tingnan nyo. Ah, di ba? Galing ni Yorme. Oh. Oh. Masasabi nyo. May ganito ba ang Singapore? May ganito ba ang Hong Kong? Siyempre meron. Sasabihin ng iba, mas maganda pa. Pero kapag mahal mo ang bansa mo, pagmamalaki mo na tong gawa na to ni Yorme. Kung lahat ng local leaders, ng mga municipal leaders, kapareho ni Yorme, bawat city, bawat munisipalidad may mga turismo sapagkat napakaganda ng bansang Pilipinas. Hindi na kailangang lumuwas pa sa ibang bansa. Ang daming magagandang pasyalan sa Pilipinas. Sa ibang mga probinsya, madami.
Wow!
<coughs> Ganda, no? Ang ganda. Oh. Mapupuri mo talagang mayor ng Maynila ngayon. Ang daming nagdaan na mayor. Si Mayor Yorme lang ang nagpaganda nitong Jones Bridge. Ang daming mga mayor na nagdaan. Si Yorme lang nagpaganda nitong Jones Bridge.
Ate Princesa lang.
Ayun na yung Chinatown, no?
Maganda ba yun? Parang wala naman ako.
Hanggang dun pa to. Sa malayo.